Sasaan ka?
Ako kung saan pupunta? Doon, lalabas at ano, ah, aking kakausapin mga bata. Bakit? Sama ka?
Ayoko, ayoko sumama.
Hindi ka sama? Ah, ah, antok ka na.
Antok na kasi ako.
Okay, sige, no problem. Bukas na lang tayo, ha? Kasi pag ano, baka lumabas kami ng mga bata, kakain kami sa Jollibee.
Sir, pag pag sa Jollibee na kayo, eh, sunday mo na ako ha.
Oh, ano huwag mo sumama? <laughs> Pag Jollibee, eh, susunduin. Bakit pag Jollibee, hindi ka naantok? Aba, ayos. <laughs> Pera, pera, pera. <laughs> Sorry ko, paalis na ako eh. Nakaisa ko pa yan. Ano? <laughs> Ayos.
Hindi lang sa akin, kundi doon sa mga bumili at nakasubok at nagbigay ng magagandang feedback. Maraming salamat sa inyo. Ngayon ko masasabing magaling talaga ang gamot na ito. Wala pang resistance. five ninety-five lang. Pwede pa ang C O D.